Tingnan nyo to mga lodi, napakagaling ng pantapal na yan kasi tingnan niyo, tagas na tagas yung tubig. Eh, nung tinapalan no, nawala yung tagas. Ala, ang galing naman niya. So, susubukan din natin yan. Titingnan natin kung legit, okay? Let's go! <laughs> Yan mga lodi, at ito na nga yung ating nakitang pangtapal. Grabe, ang galing nito. Ano, kahit tumutulo yung tubig, pag nilagyan, nawawala na yung tagas. Wow, ang galing naman ito. So, ito, buksan na natin. Ayan siya, mga lodi. Lagi nakakalimutan ang gunting. <laughs> So, madali naman tong tanggalin niya. Ayan, ito siya. Ayan, mga lodi, oh. Wow, <laughs> para siyang murkon. <laughs> Parang butido. <laughs> So mga lodi, itry na natin to. Titingnan natin kung legit yun. Okay, let's go! Okay, mga lodi, at ito nga, itatry na natin. Ano? So meron ako ditong bulyo at kita ninyo, napakalaki ng butas niyan. Ayan oh. Oh. <laughs> So meron na itong laman, pupunuin ko lang para makita natin na kahit natagas yung tubig, eh, didikit siya. Okay, so lalagyan ko muna hanggang sa mapuno ito. So mga lodi, ito yan, malapit na siyang mapuno. Yan, yan, awas na siya, ano. At kita nyo, ah, natong siya yan. <laughs> Napakalaki ng tagas niya na. So ito, gamitin na natin. Ito, ito na da, ating the moment of truth. In three, two, one, lagyan na natin. Yan. Lagyan natin. Hello. <laughs> Ang galing, hindi pa natin nalalagyan lahat eh, pero oh. Wow! <laughs> Tapos gantuin lang natin. Yan. Para masilid siya ng ayos. Ayan ang mga lodi, oh. <laughs> Super legit nga. Kita-kita nyo kanina, napakalaki ng butas niya. Ginayon ko pa, binuka ko pa <laughs> para malaman, makita ninyo. Pero, wow! So, mas maganda dito mga lodi, gagayon ninyo pa na para dikit na dikit siya. So, gantuhin natin. Yan, para dikit na dikit. Yan! Ang ganda! Ayan na. Silyadong silyado siya mga lodi. <laughs> Ang ganda. Oh, wala nang natulo kanina. Kita nyo, napaka... Wow! So, try ko lang kung buhatin kung kung kuwan, tatagas ang tubig. So, kuwan yan ha. Puno pa rin yan ha. Oh, ayan. Lagyan natin. Yan, punong-puno pa rin siya. Ano, basta kahit may tubig, pwede, pwede siya. Ano, tama-tama to pag tag-ulan. So, tingnan natin kung may tatagas pag binuhat. Yan. Kung hindi, natagas dito. Dito yung nawala yung tubig. <laughs> So, try na natin sa yero. So, mga lodi, may nakita akong butas din sa tindahan at Daday. Lagyan natin. Yan, lagyan natin. Ayan.
Ayan ha, instant lagay oh. Instant tanggal agad ang butas niya, no. O, di ba? Tapos sa meron pa din eh. Lagyan na natin lahat. Ayan. Oh, di ba? Oh, tapos pag garne mga lodi, papalitan na yan. <laughs> Ang galing nito mga lodi, ano, lalo na kapag pinatuyo mo yan ng ayos, no, para siyang nakasel, yung selyado na talaga. So mga lodi, para sa akin ay okay na okay ang pantapal na ito sa bubong, sa metal, sa plastic o kahit sa semento, pwede nga daw ito. Ano, at saka dito, satisfied na ako dun sa ginawa ko dito sa bulyo na yan, oh. Hanggang ngayon hindi pa rin siya tumatagas at kita ninyo naman, oh. Ang dami pa niyan laman, oh. <laughs> So siyempre kayo pa rin ang bahalang humusga. Bali, ang link nito ilalagay ko sa comment section at saka sa box na yan.